48 minutes after 7 in the morning. Samantala, dako muna tayo dito sa 105.3 Radyo Natin Guimba. 12.367 million budget aprobado na para sa Service Recognition Incentive o SRI, Gratuity Pay at Performance-Based Bonus ng mga empleyado ng LGU-Guimba. Detalye hatid sa atin ni Armi Carranza.
Yes, good morning po, Miss Eli, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Magandang pamasko para sa mga empleyado ng LGU-Guimba dahil aprobado sa Sangguniang Bayan ang 12.367 million budget para sa kanilang incentive at bonus ngayong year-end. Sa bisa ito ng resolusyong pinagtibay sa special session nito lamang Martes, December 19. Yan ang Appropriations Ordinance Number 8 sa request ni Municipal Mayor Jesulito ‘Doklito’ Galapon at alinsunod sa inilabas na Administrative Order Numbers 12 at 13 ni Pangulong Bongbong Marcos nitong December 7. Nakapaloob dito ang performance-based bonus ng mga permanent employees at elected officials para sa fiscal year 2022 na may kabuang budget na 3.6 million, ang Service Recognition Incentives o SRI para sa regular employees na may 4.69 million at gratuity pay sa mga contractual at job order employees na may 4.07 million. Ayon kay Sangguniang Bayan member Anthony Ubaldo, siniguro ng Municipal Budget Officer na si Ginoong Eli Ramos na ang lahat ng empleyadong pasok sa pamantayan ng Administrative Order ay makakatanggap ng naturang bonus at maibibigay ito bago matapos ang taon. Huhugutin ang pondo mula sa Supplemental Annual Investment Plan ng 2023, 3.6 million mula sa savings at 8.76 million naman mula sa reappropriation ng General Fund. Batay sa AO, ang SRI na pagkakaloob ay nagkakahalaga ng 20,000 pesos habang ang gratuity pay ay 5,000 pesos. Ang performance-based bonus naman ay na matatanggap ay 50% ng kasalukuyang sweldo. Samantala, pinagtibay na rin ang annual budget ng bayan ng Guimba para sa susunod na taon na 491 million pesos. Yan ang balita mula dito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Bumabati ng maligayang Pasko at happy 26th anniversary sa Radyo Natin Nationwide. Kasama ninyo sa pagbabalita at serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Army, sa magandang balitang iyan. Magiging merry talaga ang Christmas ng mga beneficiary ng ating Service Recognition Incentive o SRI at Gratuity Pay and Performance-Based Bonus.
Radyo Natin.